One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Biyernes. Ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng, ng New Year, tapos Valentine's Day. Ngayon ay papunta na tayo sa katapusan ng Pebrero. So, nakakaloka. Naloka nga ako. sixteen na talaga. So, nako, exciting dahil this coming Saturday. Saturday ba? Bukas? Oo, so yun nga, sa eighteen ay i-announce na kung sino ang magiging representative natin sa Supranational, sino ba ang ipapadala natin sa Miss Aura, sa Miss Eco International, sa Miss Eco Teen International at Asia Pacific Quest, di ba? So yan ang mga aabangan natin ngayong weekend. At hindi lang yon guys, syempre ito pa, may mga bagong pasabog. Dahil syempre ang press con na Miss Universe Philippines. So yon, hindi ko alam ha kung makakarating ba ang lahat ng kandidata dito para sa kanilang press con. So yun yung aabangan natin. At nako, nakakatuwa kasi syempre malalaman na natin kung sino nga ba magiging officially candidates at ano nga ba ang magiging ganap ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe. So ito na ba ang simula ng bakbakan? Yan ang malalaman natin bukas ba? Bukas. So yon. So my God, isa ako sa mga na-excite. Talaga, nakakaloka. Ano ba ngayon? sixteen, seventeen, eighteen. O, oh, ayan na. Malapit na malapit na, guys. Konting oras at konting panahon na lang. Talagang simula na ang bakbakan sa Miss Universe na talaga namang inaabangan nyo din. Di ba? At ito nga, syempre marami tayong hinandang chika talaga na talagang, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Binibining Pilipinas, no age limit na nga rin ba? So yon, nakaloka ako doon ha. <laughs> So yon. Kasi nga 'di ba, doon sa kanilang requirement for the Uh, candidates para dito sa Binibining Pilipinas, hindi nabanggit ko ano nga ba ang age ng kandidata na dapat mag-apply dito.
So, parang feeling ko nakalimutan lang ng Binibining Pilipinas. Pero no age limit, imposible. Kasi parang feeling ko, ang Miss International ay hindi naman sila nag-a-announce ng no age limit. Ganon din ang Miss Globe. Wala din namang ina-announce na no age limit na sila. Parang feeling ko yung dalawang pageant na to may limit pa din. So, tingnan natin guys kung mababago to ng Binibining Pilipinas. Pero parang feeling ko may age limit sila, <laughs> di ba? So, yun. So, napaka-importante pa rin naman talaga sa pageant yung may age limit. Parang hindi ko nakikita na dapat walang age limit. Kasi parang feeling ko, ang pangit. <laughs> Charot. So, yun. Mas maganda pa rin yung may age limit, meron pa rin control, yung mga sasali, hindi yung parang salihan na lang na salihan. Tulad sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe Philippines na parang, oh my God, ang dami nagsasalihan do sa mga regional, may seventy years old pa. So, yung mga ganon, dapat naiiwasan na. Kasi parang feeling ko, ang pageant talaga para sa akin, meron siyang limitado. Ganon! So, yun. So, abangan natin kung sino nga ba magiging kandidata ngayong taon na to. Di ba, Christine Ann Perez? Parang feeling ko excited dyan si Christine Ann Perez kung sino nga ba ang magjo-join ngayon sa Miss, ah, sa Binibining Pilipinas. Sabi nga ni Giselle kanina, kamusta naman ang Binibining Pilipinas? Sino kaya magiging kandidata nila? For sure meron. For sure madami pa din. So, magtiwala lang tayo sa kanilang screening. And then, meron pa naman talagang mga kandidata na ang market nila ay gusto ko maging globe, gusto ko maging international, o di ba? So, hindi naman yun na parang wala na. Meron at meron pa rin sasali dyan. Imposibleng wala, di ba? Nung nakaraang taon, ang dami nga nagsisalihan eh, oh, di ba? And then, eto na, syempre, para sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss World, handang-handa na para sa kanyang competition sa Miss World. Yes, isa to sa mga aabangan natin kasi ngayong weekend yata or bukas o sa, sa linggo ay aalis na ang pambato natin dahil mag-start na nga ang Miss World sa India. Finally, after two years, ayun na, sa paghihintay ni Gwendoline Ferriol. Sobrang tagal nang hinintay niya dito ha. So ngayon, do sa mga nagtatanong sa akin, tingin mo makakaariba ba to ng bonggang-bongga? Ang tingin ko naman, kung handa si Gwen at yung mga ilalatag niya dito sa Miss World na magugustuhan, okay, so maganda si Gwen, may height, maganda ang katawan, pero hindi ko lang alam kung papalo ba siya ng bonggang-bongga. Alam naman natin ang Miss World. The next Miss World is India. <laughs> Di ba? So mga ganun ang drama dyan eh. So, tignan natin. Basta ako naniniwala ako na handa naman siguro yung pambato natin dito sa Miss World. Kasi dalawang taon nga siya, di ba, na nabakante. So, yung dalawang taon na yun, sana nagamit niya para sa kanyang paghahanda sa laban niya dito sa Miss World ngayong taon na to. Oh my God, at least may pageant na ang Miss World. More than doon sa parang wala. Urong sulong din kasi talaga ang Miss World. Di ko na naiintindihan. But I hope na Talagang tuloy-tuloy na to. Sana ngayong taon na to dalawang beses mag-Miss World para naman makabawi-bawi sila ng bonggang-bongga. Pag nanalo si Philippines dito, ang saya, <laughs> di ba? Iingay yung Miss World. Pero parang feeling ko hindi naman gano'n ang Miss World eh. Ang gusto ng Miss World talaga yung mga India. <laughs> Charot! So, yan. So, tingnan natin, abangan natin. The next Miss World is India. <laughs> So, yan. So, abangan natin kung sino mananalo dyan. And then, syempre, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Palawan ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? Tingin mo, makakaariba ba siya ng bonggang-bongga? To be honest, ang nakikita ko kay Miss Palawan ay isa sa mga strongest candidates talaga pagdating sa communication skills. Maganda yung communication skills niya. Gusto ko. In fairness naman sa kanya, yung beauty, di ba, parang mga Indiana ang dating. So, alam naman natin ng Palawan, taon-taon ay talaga namang palaban din naman sa com, com skills talaga yung mga kandidata nila. Pero ayun nga lang, so medyo nakukulangan lang ako sa kanyang confident. Yung confidence level niya, parang feeling ko hindi ganun ka palo. Sana ayun talaga yung mapaghandaan niya kasi napaka-importante talaga na may kumpiyansa ka sa sarili mo pag lumalaban ka sa beauty pageant. Kasi parang feeling ko kahit anong galing mo sa com skills, kung mahina ang kumpiyansa mo, walang mangyayari sa'yo dito, di ba? So, yun. So, tingnan natin. Pero maganda ang pambato ng Palawan ngayon, ha? In fairness sa Palawan, talaga nakakuha sila ng magandang kandidata na talaga naman, oh my God, lalahok mo talaga ng, yung kumbaga parang aasa ka eh kung taga Palawan ka kasi may ibubuga naman pagdating sa com skills. Pero tulad na sinabi ko, hindi naman to quiz bee. Alam naman natin na ang Miss Universe ay kailangan total package ka talaga. Pero yung ganda may ino-offer, talino, yes, kumpiyansa na lang ang kulang. At yung kumpiyansa, yun yung pinaka-importante sa lahat, <laughs> di ba? So yun, so tingnan natin kung ano yung ipapakitang pasabog at galing syempre ni Miss Palawan dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Okay. And then of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo sa mga pambato ng Cebu ngayon taon na to dito sa competition ng Miss Universe Philippines? To be honest, syempre, mga Cebuana, alam naman natin, basta Cebuana, gwapa, di ba? Magagaling talaga sila. And then, isa nga si Christiffany Hanson talaga ang nakikita ko na sobrang panalo. Lalo na, syempre, yung timeless beauty niya na talaga naman, oh my God, parang feeling ko, papalo talaga siya ng bonggang-bongga sa competition. And then, yung ibang mga Cebuana candidates dito ay talaga naman masasabi ko, hmm, mukha namang palaban silang lahat. So, tignan natin kung sino ang makakapwesto hanggang sa dulo ng competition. But ngayon pa lang, syempre, good luck sa mga Cebuana beauty dito sa Miss Universe Philippines. Ang dami-dami nila, no? Nagkaroon pa sila ng pageant, isa lang naman pala. Lahat naman pala sila lalaban, <laughs> no? Di ba? So, nakakaloka. But good luck! Good for them. At least nakita natin na may chance ang mga girls na nanalo or pumwesto dito sa Miss Cebu twenty twenty-four. So, yun yung maganda. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Cutter, uh, from Talisay. Tingin mo, Mama Sam, uh, siya na kaya ang susunod na Gazini Ganados na makakakuha ng corona ng Miss Universe Philippines from Talisay, Cebu. Mm-mm. Si Kyla Cutter. To be honest ako, para sa akin, iba yung ino-offer na beauty nito ni Kyla. And then, of course, excited ako dahil meron siyang ipinapakitang bonggang karisma na talaga namang sabi ko, anytime, nako, mukhang pwede niyang masungkit ang corona ng Miss Universe. Pero syempre, hindi tayo pwedeng mag-rely lang doon sa nakikita natin. Depende pa rin to sa performance na ipapakita niya sa entablado ng Miss Universe Philippines, lalo na ngayon na talagang matindi ang bakbakan. Pero isa siya sa mga nakikita ko magiging tinik sa mga kandidata ngayong taon na to. Parang feeling ko kaya niyang kumabog sa beauty na meron siya. So parang feeling ko tagilid dito sa kanya yung mga malalakas na kandidata kapag ginamitan niya talaga ng karisma at nagustuhan to ng mga hurado. Medyo nakakatakot kung iisipin mo. Kung ako tatanungin mo kung sa kanilang dalawa ni Alexi, kailangan mag-ingat din si Alexi kay Kyla kasi bilang baguhan na kandidata dito sa Miss Universe Philippines na parehas sila, syempre mapagkukumpara mo kung ano yung meron sila at para makikita mo kagad sino ba ang papansinin, sino ba ang maiiwanan. So ako para sa akin, sana yung mga hurado ngayong taon na to, wag silang mag-base lang sa ganda na makikita nila. Siguro sana mag-base din sila sa performance na ipapakita talaga ng girl sa entablado. Yung performance na masasabi mo na very powerful, di ba? Kasi syempre, kung ganda lang yung pagbabasihan natin, kawawa naman yung ibang kandidata na alam mong magaling ang comm skills, magaling ang eksena, magaling ang mga uh, backstory nila. Katulad na lang halimbawa ni Alexi nga at saka syempre ni Miss Mandaue at saka sama na natin dito si Miss Quezon City na alam mo na talagang may ibubuga sa competition na to, di ba? So yon. So sana makita yon ng hurado kung ano yung galing ng isang kandidata in terms of communication skills, performance level, body, beauty, and brain. Ah, di ba? So yon. So oh my God, nakakatakot. Kung iisipin mo, nakakatakot yung laban nila dahil patindi ng patindi sa sobrang dami ng magagaling. Di ba? So, yon. At ito naman ang sumunod natin, chika, Mama Sam, panahon ni Pia Wurtzbach ay si Christi McGarry ang isa sa mga naging reyna sa Binibining Pilipinas. Panahon ni Catriona Gray, isa naman si Ahtisa Manalo ang naging reyna sa Binibining Pilipinas. So, Mama Sam, tingin mo, kaninong team ang mananalo ngayon taon na to dito sa Miss Universe? Christi McGarry or Ahtisa Manalo? Oh my God. So, syempre, parang feeling ko parehas silang well-experienced pagdating sa international at national pageant sa Pilipinas. Iisang, uh, kumbaga, organization ang sinalihan nila, Binibining Pilipinas. Ito yung masasabi ko, Binibining Pilipinas Queen. Hindi naman sila magiging reyna dyan sa Binibining Pilipinas kung walang quality yung mga babaeng to. So, for sure, yung quality nila ay talaga namang mataas, malakas, at magaling. Kasi bago naman sila piliin na maging reyna ng, ng Binibining Pilipinas, ay syempre dumaan talaga sila sa butas ng karayom. Andiyan dyan si Christi McGarry na nakalaban niya si Pia Wurtzbach na naging Miss Universe. So ibig sabihin talagang matinding bardagulan ang nagawa, naganap sa kanilang dalawa ni Pia Wurtzbach. Andiyan dyan din syempre si Catriona Gray na naging Miss Universe din noong twenty eighteen na naging kabatch naman ni Ahtisa Manalo. Actually kay Ahtisa dalawang queen din. Hindi lang naman to si ano si Catriona Gray, nandyan din syempre si ano eh tawag dito, Karen Gallman. Tapos doon naman kay Pia Wurtzbach, meron din si Miss Globe. O, di ba? Nakalimutan ko yung pangalan niya. So, parehas din nag first runner-up. Kumbaga, kung iisipin mo, parehas ang kwento, parehas ang naging kapalaran, parehas ang naging decision, ano, destination, di ba? So, ngayon, nandirito sila para sa kanilang final destination na talaga naman patutunayan nila ng bonggang-bongga yung mga sarili nila dito sa Miss Universe Philippines once again, di ba? So, kung ako tatanungin mo, mas gusto ko silang dalawa ang mag-last two, last two standing dito. Kasi syempre, ibang level, ibang capacity level. Kumbaga parang first runner-up to first runner-up, Binibining Pilipinas Queen to Binibining Pilipinas Queen. Parehas na may nanalo sa kanilang pageant na twice, di ba? Na dalawa, di ba? Hindi lang isa, dalawang reyna. So, napaligiran sila ng mga reyna sa international pageant. So, parehas ng kwento. But ako, siguro, kanino ba ako go-go? Parehas silang gusto ko. Parehas ko kasi si, si ano kasi, si Christi McGarry kasi personal favorite ko talaga siya noon pa. And then, ito naman si Ahtisa Manalo ay naniniwala ako kung paano siya magtrabaho pagdating dito sa pageant. So, parehas ko silang gusto. Parehas ko silang gusto manalo. Pero syempre doon ako sa ano ba yung i-offer nila? Ano ba yung ipapakita nila? At ano ba ang kwento na meron sila na may inspired ako, tayo, di ba? So, dito sa laban nila sa Miss Universe Philippines, ayun yung hinahanap ko. Hindi ako basta-basta, ay kasi reyna siya dito, ay nako, naging reyna yan dito. Hindi yun eh. Gusto ko Ma-inspired uli nila ako one more time. Diba? So, yon. Katulad ni Ahtisa, na-inspired ako sa kanya, sa mga kung paano niya binitawan na salita. Yung parang kung magtatrabaho ka, you have to give one hundred percent more effort para makuha mo talaga kung ano yung inaasam mo. Sa kanya galing yon na pinangahawakan ko ngayon. Kay Christi McGarry, wala. <laughs> Charot. So, wala pa. Yung ganda na meron siya, yun yung hinangaan ko noon. Kasi parang feeling ko, maganda talaga siya at pang Miss International. Kaya lang naloka ako kasi ginawa siyang Intercontinental. Tapos ako Miss Intercontinental, naloka ako kasi first runner-up siya. Pero kasi si Ahtisa Manalo talaga, na-amaze talaga ako sa kanya. Kaya hanggang ngayon talaga, parang nire-return ko sa kanya yung ibinigay niya sa akin pag uh, yung kumbaga sorpresa na para mapahanga ako sa kanya ng bonggang-bongga. So yun, so I go for Ahtisa Manalo, I think. Kung kay Christy at saka kay kay uh, Ahtisa, parang feeling ko si Ahtisa yung parang the best. So yun. So kayo guys, sino guys ang the best para sa inyo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo. Pero syempre, tingnan muna natin kung ano yung offer nila ngayong taon na to sa Miss Universe Philippines. Diba? So yun. So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!